Welcome to my playground. Dahil uh, magandang panahon mga kasigay at medyo malinis na itong ilog. Yan, magsisigay tayo. Sana marami tayong makuha mga kasigay. At sabay lang kayo ha. Alright! Pakat na yung sigay natin ano. Uh, nabugan nila Bayaw Buje at saka Berbarsal. Silipin natin kung marami tayong nakuha mga kasigay. Ito po ang ating nakuha mga kasigay. Ang lalapad mga kasigay ha. Nakachamba na naman tayo mga kasigay. Pang... Yan oh. Dulo to dulo yan mga kasigay ha. Akala nyo lang dahon pero isda yan mga kasigay. Ha! Galing pa ng anak yan. <laughs> Uh, magluluto lang tayo ng pangtanghalian mga kasigay. Meron pa kayong mas masarap na luto. So ayan. Sasabawan namin mga kasigay. Alright!